Yo, what's up mga idol? May bago na naman tayong i-feature na YouTube channel. Ito nga ay ang YouTube channel ni Emboy Uragon TV. Pag-uusapan natin dito at aalamin kung magkano ang kanyang estimated sahod sa YouTube. Pero bago yan mga idol ay atin munang aalamin kung sino nga ba si Emboy Uragon TV sa totoong buhay. Siya si Gerson Espadilla o mas kilala ngayon na Emboy Uragon TV. Unti-unting nakikilala ang kanyang pangalan dahil sa kanyang ipinapakitang pagmamalasakit, pagmamahal at pag-aalaga sa niligaw na ibon sa kanyang tirahan. Hindi lang basta ibon dahil isa ito sa tinaguriang pambansang ibon ng Pilipinas. Ito nga ay ang Philippine Eagle. Pinangalanan o tinatawag niya itong Bagwis, kaya ramdam ni Bagwis ang pagmamalasakit, pag-aalaga at pagmamahal na ipinapakita ni Emboy. Kaya hindi ito umaalis sa lugar ni Emboy. At kamakailan nga lang ay na-feature si Bagwis sa Born to be Wild ng GMA 7. At dahil nga malaki ang tulong ni Bagwis sa vlog ni Emboy dahil nakakakuha ito ng maraming views, ay ating aalamin kung magkano ang estimated sahod ni Emboy Uragon TV sa YouTube. So yun mga idol, sa tulong ng isang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang kanyang estimated sahod sa YouTube. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Shoutout nga pala kay Ike Boy Sento. Shoutout sa iyo idol. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official YouTube channel insight ni Emboy Uragon TV sa Social Blade. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 74 na. Subscribers naman na nasa 20,100 na. So yun mga idol, suportahan at tulungan natin na makakuha ng maraming subscribers si Emboy Uragon TV. Dahil deserve din ni Emboy ang makakuha ng maraming subscribers dahil mabait at mapagmahal ito sa ibon. So yun mga idol, dito naman sa kanyang lifetime video views ay nasa 2,375,023. Kanyang country at channel type ay wala pang nakalagay. Pero alam naman natin na taga Pilipinas siya at ginawa niya ang kanyang YouTube channel noong May 14, 2021. So yun mga idol, dito naman sa baba, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 254,773. Subscriber rank ay pang 1,600 17. Video views rank ay pang 2,221,836 at dito naman sa county rank at channel type rank ay wala pang nakalagay. So yun mga idol, dito naman sa kanyang subscribers for the last 30 days ay merong pumasok na 10,300 subscribers. Tumaas ito ng 219.9% for the last 30 days. At dito naman sa kanyang video views for the last 30 days ay merong pumasok na 1,251,000 video views. Tumaas ito ng 132.7% for the last 30 days. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Emboy Uragon TV noong August 10, 2023 hanggang August 23, 2023. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa kanyang daily average. Simula sa lowest na meron siyang $10 US hanggang sa highest na umabot ng $167 US. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 US ngayon sa Philippine peso ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang $10 US sa Philippine peso ay nasa 560 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang $167 US naman sa Philippine peso ay nasa 9,352 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Simula dito sa lowest na meron siyang $73 US hanggang sa highest na umabot ng $1,200 US. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang $73 US sa Philippine peso ay nasa 4,088 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang $1,200 US naman sa Philippine peso ay nasa 67,200 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanyang monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil si Social Blade ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang $313 US hanggang sa highest na umabot ng $5,000 US dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang $313 US sa Philippine peso ay nasa 17,528 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang $5,000 US naman sa Philippine peso ay nasa 280,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang $3,800 US hanggang sa highest na umabot ng $60,000 US. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang $3,800 US sa Philippine peso ay nasa 212,800 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay nag-i-skip ng ads. At ang $60,000 US naman sa Philippine peso ay nasa 3,360,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa mga YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads.